Ang sinumang mga pet lovers ay tiyak na gugustuhin na pakainin ang kanilang mabalahibong kaibigan ng mga pagkain mula sa kanilang mga kinakain mula agahan o hanggang sa hapunan. Ngunit hindi lahat ng pagkain ay angkop para sa ating mga alaga, lalo na sa mga pusa. Ang mga diet ng pusa ay kailangang maging partikular dahil mayroon silang sensitive na digestive system at maaaring magkaroon ng diabetes kung pinapakain ang mga pagkaing mataas sa asukal. Mayroong ilang mga pagkain na ligtas para sa iyong pusa upang kainin bilang isang alternative treats. Sa video na ito mga kapusa ay tatalakayin natin kung aling mga pagkain ng tao ang ligtas na ipakain sa iyong mga pusa. Welcome to our channel mga kapusa. Welcome to Magicalcats P H. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, maaari mo na i-click ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pa nating videos. Mga lutong karne. Dahil ang mga pusa ay obligate carnivores, mahilig sila sa karne at malamang na nakakain na ng iba pang uri ng karne na ibinibigay mo sa kanila. Ngunit siguraduhin lamang na naluto maigi ang karne upang maiwasan ang mga sakit na dala ng pagkain mula sa hilaw na karne, tulad ng salmonella, E. coli, o listeria. Ang karne ng baka, sa partikular, ay mayaman sa mahahalagang amino acid na mahusay para sa kalusugan ng iyong pusa. Gayunpaman, siguraduhin walang dagdag na pampalasa at sarsa ang anumang lutong karne na pinaplano mong ibigay sa iyong pusa, dahil maaaring magdulot ito ng problema sa digestive system ng iyong pusa. Mga lutong isda. Ang isda ay isa pang paboritong pagkain ng maraming pusa. Ito ay isang mahusay na pagkain ng tao na inihahain sa iyong pusa dahil sa mga natural na benepisyo kagaya ng amino acid, omega three, fatty acid, at fish oil na tumutulong sa kanilang mga buto at kasukasuan habang sila ay tumatanda. Ngunit katulad ng karne, tiyaking ang isda na ibinabahagi mo sa iyong pusa ay luto at walang mga additives tulad ng asin at pampalasa. Hindi rin mainam ang isda para sa pang-araw-araw na pagpapakain. Inirerekomenda ng mga eksperto na panatilihing sampung porsyento o mas kaunti pa ang pagkain ng isda ng iyong pusa sa kanilang pangkalahatang dieta. Scrambled o hard-boiled egg. Kung kumakain ka ng mga itlog para sa almusal at mukhang interesado ang iyong alaga, tiyak na maaari mong ibahagi ang ilan sa kanila dahil ligtas ito para sa mga pusa. Ang mga itlog ay puno ng mga sustansya at lubos na natutunaw. Maaari silang maging perpektong paminsan-minsang pagkain para sa isang pusa. Siguraduhin lang na hindi mo pinapakain ang iyong pusa ng hilaw na itlog na maaaring maglaman ng foodborne bacteria.
Cucumber or pipino. Maraming mga pusa ang hindi mahilig sa mga prutas at gulay, ngunit kung makikita mo na ang iyong mabalahibong kaibigan ay humihingi ng ilan sa iyong mga merienda na pipino. Ligtas na magbahagi ng kaunti sa kanila. Ang mga pipino ay maaaring maging isang mahusay na mapagkukunan ng mga bitamina para sa iyong pusa, at maaari ding maging isang mapagkukunan ng hydration at digestive aid. Siguraduhin lamang na balatan ang pipino bago ibigay sa iyong pusa, dahil ang balat ay maaaring naglalaman ng mga pesticide na maaaring magdulot ng pananakit ng kanilang tiyan. Steamed broccoli. Ang isa pang gulay na ligtas at masustansyang pagkain para sa pusa ay ang steamed broccoli. Ang broccoli ay puno ng mga antioxidant na maaaring makatulong na mabawasan ang mga free radical sa katawan ng iyong pusa. Bilang karagdagan, tulad ng pipino, ang broccoli ay maaaring makatulong sa iyong pusa sa regular na pagdumi. Gisantes or sweet peas. Ang gisantes o mas kilala bilang sitsaro ay tila baging na halaman na madalas hinahalo sa mga lutuin ni nanay. Paki-comment naman mga kapusa, kung ano ang tawag sa gulay na ito sa inyong lugar para malaman din namin. Ang mga gisantes o peas ay may starchy at naglalaman ng malaking bilang ng fiber, kaya maaari silang maging isa pang magandang gulay na ibabahagi sa iyong pusa kung sila ay naglalambing. Ito ang dahilan kung bakit maraming mga commercial cat food ang naghahalo ng mga gisantes bilang isang sangkap. Ngunit tandaan, kung pinapakain mo ang iyong pusa sa garden o taniman ng mga gisantes o peas, alisin muna ang mga ito sa pod or balat nito dahil hindi madaling matunaw ang mga pea pod. Mga carrots. Ang mga carrots ay isa pang kilala na sangkap sa paggawa ng mga cat foods na naglalaman ng beta-carotene, vitamin A at iba pa. Ngunit kung nagbabahagi ka ng mga carrots sa iyong pusa, siguraduhin naluto ito ng mabuti. Ang mga hilaw na carrots ay maaaring isang mapanganib sa kadahilanang maaring mabulunan ang inyong mga alaga. Mga saging. Bilang isang prutas na puno ng masustansyang carbs, fiber, at nutrients, ang saging ay tila isang nakakaakit na merienda para sa iyong pusa pero dapat ito ay kaunti lamang. Siguraduhin na huwag pakainin ang iyong pusa ng sobra na saging dahil maaari itong magdulot ng mga isyu sa pagtunaw at ito ay may mataas na sugar content. Mga blueberries. Ang mga blueberry ay maaaring magpasaya at magbigay ng masustansyang pagkain para sa iyong mga pusa. Maaaring makita pa nga ng ilang pusa ang mga ito bilang isang laro ang bola na maaari nilang laruin sa sahig.
Ang mga blueberry ay naglalaman ng mga antioxidant na mahalaga sa balanced diet ng mga pusa. Bagamat, tulad ng lahat ng mga pagkain, ang pag-moderate ay mahalaga kapag nagpapakain ng mga blueberry sa mga pusa. Nirerekomende ng mga expert sa dalawa hanggang tatlong blueberries lamang bawat serving ang mga pusa. Kung umabot ka sa punto ng video na ito, maaari mo bang i-comment kung taga saan ka? Para malaman namin kung saan na umabot ang video na ito. Pakwan or watermelon. Ang pakwan or watermelon ay isang kilala na prutas sa mga pusa. Maaari itong maging partikular na kaakit-akit sa mga pusa sa panahon ng mas maiinit na buwan dahil ang texture ay kawili-wili sa kanila, at pinapanatili sila nitong hydrated. Gayunpaman, mag-ingat sa dami ng pakwan na pinapakain mo sa iyong pusa. Ang pakwan ay may mataas na sugar content na maaaring humantong sa digestive upset at diabetes. Mansanas or apple. Ang mga mansanas or apple ay isang ligtas na merienda para sa mga pusa pero dapat sila ay binalatan. Katulad ng mga pipino, ang balat ng mansanas ay maaaring naglalaman ng mga pesticide na hindi maganda sa inyong pusa. Ang malutong na meriendang ito ay rich in fiber, siguraduhin lang na sundin ang mas mababa sa sampung porsyentong calorie allowance rule kapag ibinabahagi ang treat na ito. Oatmeal. Ang hilaw na oatmeal ay isang kilalang sangkap sa maraming cat food, dahil ito ay isang whole grain na naglalaman ng good source of protein, fat, at mga amino acid. Makakatulong ito na mapanatili ang pagiging energetic ng iyong pusa. Maaari mo ring pakainin ang iyong pusa ng nilutong oatmeal, siguraduhin lang na lutuin ito sa tubig sa halip na gatas. Ang spinach ay isang ligtas na gulay para pakain sa inyong pusa sa katamtamang dami dahil naglalaman ito ng napakaraming vitamins, minerals at antioxidant. Gayunpaman, pinapayo ng eksperto na hindi mo ito dapat ipakain sa mga pusa na may history ng urinary tract infection o mga isyu sa pag-ihi. Nalaman na natin ang mga pagkaing pwede natin ipakain sa ating mga alagang pusa. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel mga kapusa, maaari mo nang i-click ang subscribe button at i-hit ang notification bell para sa mga susunod pa nating videos. Salamat sa panunood mga kapusa.